Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 13 ng Oktubre. Yeah, 13. Araw po ngayon ng Lunes, at 13 ng Oktubre 2025. Araw po ngayon ng Lunes at ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 7:03 ng umaga. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito kay KIKO BARZAGA. Opo. Aywan ko kung napapansin din ng kwan ito, ng mga kasamahan niya. Opo. Ay parang wala na sa hulog. Opo. Wala na, hindi na, wala nang kwan, wala nang, para bang iba ang pag-iisip. Ganun, ano? Kaya ang rekomendasyon ko dyan, dapat ay disiplinahin ng Ethics Committee ng Lower House o ng Kongreso. Ang title ko po ngayon, dapat suspindihin o kaya disiplinahin. May power po ang Ethics Committee eh. Pero hindi natin alam kung ilang buwan o ilang araw pwedeng suspindihin. Pero kung ako ang tatanungin, dapat may limit yan. May limit. Halimbawa, 6 months na walang sahod, walang benefits. Ngayon, kung matigas pa rin ang ulo, ay another 6 months. Ganun po yan. At pagdating naman dito sa ombudsman, pwede rin kasi itong imbestigahan ng ombudsman eh. Opo. Ay pwede rin siyang tanggalin. Kasi karapatan ng ombudsman yan eh. Yung hindi lang suspendido, kung hindi tanggalin. Opo. O kaya ay permanently disqualified from holding public office. Ayan po ano.
Nagkakalat na lang at kung ano-ano ang sinasabi. Ayan po, isinulat ko na dyan, ano, nagkakalat-kalat. Opo. Nakakasira po yan sa imahe ng bansa. Kasi may na-elect na ganyang tao. Opo. May nakalusot na ganyang tao ay dapat yan pagdating sa Ethics Committee, hindi palampasin yan. Disiplinahin nyo yan. Opo. Sa bagay, iba-iba ang pananaw ng tao at yan nga ang tatalakayin ko dito. Iba-iba ang pamamaraan ng tao. Iba-iba ang pananaw ng tao o iba-iba ang iniisip ng tao. Pero kung ganyan na wala na sa hulog, oh, grabe na po yan. Ay kahapon pala, ano, kahapon ay mayroon nag-comment sa akin, pero gusto ko lang bigyan ng importansya kasi tinawag niya akong sir, good morning sir. Pero alam ko matagal na siyang nanonood palagay ko ito, o kaya ay parang nabanggit na niya ako noon na good morning sir. Pero hindi ko sinasagot kasi hindi ko naman siya kilala. O ngayon kung nakilala mo ako noon ay gusto kong humingi ng paumanhin kasi nga ay baka naging estudyante ko o naging estudyante ko doon din sa Bible study, pero 30 years ago na yun eh, mahigit na eh. 30 years ago. 1996 sa Saudi Arabia. Nagturo kasi ako ng Bible study sa Saudi Arabia. Ako ang nag-handle nung group cell namin sa Saudi Arabia. At ako yung ginawa nilang pinuno doon sa cell group. Kaya ako ang nag-handle ng Bible study. Mga 6 months lang nung umalis yung nag-handle sa amin. Ako ang pinili nila. Kaya marami rin akong naturuan sa Saudi ng Bible study. Opo. Baka isa siya, hindi ko alam. O kaya baka nakadebate ko siya. Ay <laughs> kahit na saan po eh, dumidebate po ako eh. Pag kino-corner ako, ano ang masasabi ko patungkol dito, dinidebate ko po yan. Opo, kahit noong nagtuturo pa ako ng engineering, ganun din ako doon sa mga kasamahan ko ng mga engineers. O, Nagdidebate kami patungkol dyan, kahit ano, basta patungkol kay Kristo o patungkol <laughs> dyan sa relihiyon. Hindi ko lang alam kano ang kwan niya kasi Bong M. Pero may estudyante ako na Bong M din, pero hindi siya eh. At noon pa, mayroon din akong may bumati sa akin, pero matagal na. Nung binatikos ko si Duterte noon, may bumati sa akin, kababayan ko. Kasi yung salita niya, dialect namin. Kaya ay salamat kako. O, salamat. Pero kilala ko yung apelyido niya, pero hindi ko rin siya kilala. Mga malayong baryo sa amin, mga 3 baryo ang layo. Pero pwedeng lakarin yung baryo niya. Opo. Alam ko yung baryo niya eh, malapit sa dagat. Opo. Kaya, ayun, in-acknowledge ko siya at ito nga, ina-acknowledge ko ito si Bong M. Yun, ano, baka nagkita na tayo o nagtuturo ako ng fourth year, fifth year, baka second year siya ng engineering. Kaya hindi ko alam eh. Pero parang nag-aaral siya sa Bible study eh, kasi yung suot niya ay dun sa tinitingnan ko yung mga kwan niya, mga vlogs niya, parang kwan siya, mahilig siya mag-aral ng yung nga Biblia, ano? At salamat sa kwan mo, sa acknowledgement mo, no? Ngayon ay itutuloy po natin, ano? Kanya-kanya po kasi ang tao eh. Ang paniniwala, ang pamamaraan, o ang mga yung iniisip. Opo. Proverbs 14:12, there is a way that seems right to a man, but its end is the way of death. Ayan po. Mayroong alam daw ang isang tao na parang tama sa kanyang paningin, pero hindi niya alam yung pamamaraan niya ay patungo sa kamatayan. Ayan po, ano. At karamihan po ng tao ganito. Kasi nga ang pamantayan nila ay pamantayan lang ng yung sa mundo. Opo, ang mundong ito ay iba ang pamantayan eh. O ang pamantayan ng tao iba po sa pamantayan ng Diyos. At ito nga ano, ngayon ko lang po i-discuss ito sa inyo, no?
Isaiah 55 verse 8 hanggang 11. Kabisado ko po ito. Nung na-born again ako, ay isa ito sa memoryado ko na verse. Opo. At isa ito para yung pananalig ko sa Diyos ay lumakas o maiba yung pananampalataya ko. Isa po itong verse na ito, ano? Kung may 10 na verse yan, isa ito, ano? Isaiah 55 verse 8 hanggang 11. For my thoughts are not your thoughts, nor your ways my ways, says the Lord. Yan po ang sinabi niya. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. For as the rain comes down and the snow from heaven, and do not return there, but water the earth, and make it bring forth and buds, that it may give seed to the sower and bread to the eater, so shall my word be that goes out from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I pleases, and it shall prosper in the things for which I send it. Yan po ang sabi ng Panginoon. Pero ang gusto ko lang pong kunin dito, my thoughts are not your thought, and my ways not your ways. Yan po ang sabi ng Panginoon. Ang pag-iisip ko ay iba sa pag-iisip nyo, at ang pamamaraan ko ay iba sa pamamaraan nyo. For as the heavens, sabi niya, kinumpara na ngayon sa heaven, ano? For as the heaven is higher than the earth, ayan po, hindi ba? O, so shall my thoughts are higher than your thoughts, and my ways higher than your ways. Yan po ang sabi ng Panginoon. Kaya, okay, tama lang yan na mayroong ganyan, yung ganyang KIKO BARZAGA. Tama yan. Kasi nga iba ang pamamaraan niya eh. Amak mo eh, 100 lang ata sila nagrarally eh, pagbabantaan na ang gobyernong Marcos na magdeklara daw ng martial law dahil hindi raw tatagal o bukas daw eh, ay <laughs> pambihira naman. Dapat yung ganyan, dinidisiplina na yan ng Kongreso sa Ethics Committee. Ay congressman ka, parte ka ng gobyerno, <laughs> hindi ba? Tapos ganun ang sasabihin mo, manghihikayat ka ng rebellion o pag-aaklas.
Hindi ba? Pero talaga, ang tao talaga ay rebelde. Totoo yan, ang tao. Pero may limit naman yan. May control ang tao. Binigyan tayo ng pag-ibig ng Panginoon, alam nating umibig, hindi ba? O, alam natin yan. O, automatic yan na mayroon tayong maiibigan, hindi ba? O, natural yan. Pero mayroon din tayong kasabay ng pag-ibig, may control eh. May ibinigay na control. Kaya kukontrolin din natin yan. O, ay alangan naman na yun lang ibig mo ang masunod. Hindi ganun. Ang tao may control eh. O, binigyan ka ng control. Ay pero nga itong sinasabi ni KIKO BARZAGA, wala nang control. <laughs> Hindi ba? Kaya dapat yan pumasok na po dyan ang Ethics Committee. Opo. At kung mayroon pa man na ibang kaso na pwede siyang kasuhan ng ombudsman kasi taong gobyerno siya eh. Trabaho po ng ombudsman yan. Nasitahin yan to investigate motu proprio. Ayan po ano. Ulitin ko lang po itong Isaiah 55 verse 8 ano. For my thoughts are not your thoughts, nor my ways, oh, nor your ways my ways, says the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. Ang liwanag po, hindi ba? Yan po ang gusto kong ipaliwanag. Pero idadagdag ko lang ito kasi mahalaga po ang salita ng Panginoon. Kasi narirenew tayo o kaya nalilinisan tayo o kaya naiiba ang ating pananaw. Ayan po ano, for as the heavens, for as the rain comes down from heaven, bumababa daw yung rain, ano, coming from heaven, and the snow. Alam nyo po, dito sa Sacramento, California, walang ulan, pero mayroong snow. Yung palayan dito, ang daming tubig. Saan ka kumukuha ng tubig? Ay yan, may snow ron kanya sa itaas ng bundok. Natutunaw. Naku po, kako. Kaya pala kako, ang daming tubig. Oh, yung highway nila, puro tubig eh. Tumingin ka sa paligid, puro tubig eh. Ayan nga. For the rain and the snow comes down from heaven and do not return there, but water the earth. Ang sabi eh, hindi ba? Para patubigan ang palayan, para magkaroon so that it will bring seed to the eater. O kuwan, yung bread to the eater and seed to the sower, yung naghahasik ng kuwan, ng palay. Palay din ang kuwan nila dito eh, palay eh. So shall my word be, ang sabi po ng Panginoon. So shall my word be. Kung papaano daw yung rain at saka yung snow ay bumababa sa langit at hindi bumababa at hindi naman bumabalik doon kung hindi iwa-water niya yung palayan para magkaroon ng bread at saka yung seed. Hindi ba? So shall my word be, sabi niya. Ayan po, ano, mahalaga po ang word of God eh. So shall my word be, sabi po ng Panginoon. Oh, it will not return to me void, sabi niya. Hindi babalik yan lahat ng binitiwan kong salita at narinig yan ng tao, may resulta yan. Kaya lang matagal yung iba. It will take 10 years bago sila maintindihan. It will take 15 years, 20 years, 30 years bago mamunga. Ayan po. Pag dumanas na ng katakot-takot na hirap, ng problema, hindi ba sa buhay, problema sa buhay, ay doon na, naniniwala na sa salita ng Panginoon. Yung nga iba, eh, matanda na eh, doon lang bumabalik sa Panginoon eh, kasi wala nang lakas. Hindi ba? So shall my word be that goes out from my mouth, sabi po ng Panginoon. It will not return to me void, but it will accomplish what I pleases, and it will prosper. Hindi ba? It will prosper on the things for which I send it. Oh, ayan po ang salita po ng Panginoon. Kaya ako, parati po ako na nagsisir dito ng salita ng Panginoon at inuugnay ko po sa mga pangyayari. Ayan, si KIKO BARZAGA, hindi ba? Si KIKO BARZAGA, congressman yan. Pero anong inaakto? Hindi ba? Ay magaling pang magdebate po yung mga dyan sa mga kanto eh. Yung mga magagaling na tao dyan sa kanto eh. Makinig ka. May matututunan ka. <laughs> Opo. Kisa dito kay KIKO BARZAGA. Hindi ba? Anong matututunan mo dyan? Wala. Oo. O sige po, hanggang dito na lang po ano, at sana po sa ating pakikinig ay may nakuha tayo na wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.